Ko no, wala lang intro bossing. Yan, first time natin mag-vlog dito sa may 361 SM Lazaro, second floor. Yan, nakasil sila mga bossing ha. Nakasale yung mga sulit na mga pang basketball shoes dito tsaka mga running shoes, lalo yung mga apparel. Naka 50% discount off yung mga yan, pero yung nga lang din sa may dry fit is regular price, pero dito sa mga apparel nila, katulad ng mga ito, 50% discount off mga bossing. Ang daming solid shoes dito pang basketball. Lalo ng mga mahilig sa 361 mga bossing ha. Baka may matipuhan lang kayo tsaka matagal na naghanap ng mga 361 na sapatos yung pang basketball. Mga like Aaron Gordon, yan pala ang kilala natin sa may model ng 361 mga NBA. Bossing ko, wag na natin patagalin ha. Yung hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel Papatamztv. Pindutin yung bell icon mga bossing para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to. First time natin mag-vlog dito sa 361 na mga pang basketball shoes, no. Ang daming magagandang colorway nila. Kaya umpisa natin bossing para marami ito may flex. Mga bossing, no, broken size lang daw pala yung sizes nila. No, ibig sabihin, pili lang din yung mga natira. Nagkaroon pala ito silang big sale. Ngayon, hindi natin natunugan, no? Kaya, di bale, ito pa naman, naka-sale pa naman sila eh. Dati siyang 7,990. Ngayon naging 5,000 lang siya, 593 pesos. Ang ganda nito, spiky itong kanito, 361, napakasulit. Pang ilalim. Pang ilalim niya. Pang colorway. Itong mga getong sapatos mga bossing, talagang makulay. Ayun, ang ganda ng colorway ng Aaron Gordon, no? Ayun, dati siyang 7,990, ngayon 5,593 pesos. Pakasulit dyan. Ito pa, oh. Isa pang Aaron Gordon dito. Ayan. Ang ganda nito, para ito siyang naka, ito, tawag nito. Sulit to. Ang ganda ng colorway, yung pag-ilalim. Pakasulit din siya. Dati siyang mga bossing ah. 7990, ngayon 5593 na lang. Isa pang colorway dito na 361. Ayan. Pang ilalim, pakasulit yung pang ilalim. Ang ganda ng colorway niya. Smooth sa paa, lalo pag gamitin sa whole court. Ayan, isa pa dito, ayan, meron sila. Ito, ang ganda rin ng colorway nito. Mga makulay, mga gitong sapatos. Ayan. Ba. Dati siyang 799 mga bossing ah. Ayan, 799 and then 5593. Ito pa isang colorway nito. Ang ganda ito. Aaron Gordon 361. Yan, first time natin nakita dito sa may kwan sa SM Lazaro. Kadalasan sa Toby Sports tayo. Eh, bira sa may Toby Sports. Yan. Isa pang isang colorway na 361 dito. Yan. Pakasulit to, spiking spike ito sa whole court. Ito.
Susunod, pan tayo, mahanap ng Anta. Punta tayo Anta. Ito, ang ganda ng colorway naman ito. Yan, big size ito mga bossing. Ayan, size 44, size 10 siya. Sole pa niya. Ulitin ko yung boss, mga size niya mga bossing is broken size nila ha. Kasi nakaraan daw pala nagkaroon ng big sale dito. Sayang din natin natunugan. Aaron Gordon dito, ang ganda ng colorway. Oh. Kasulit po. Oh. Pangilalim. Diba? Mga makulay yung mga gitong sapatos. Ito pang isang colorway. Oh. Dati siyang 799. Ngayon, 5593 lang siya. Ito pa isang colorway. Baka matripan yung mga colorway mga bossing. At saka naghahanap ng mga makulay na sapatos. Yung pansinin. Yung pansinin sa court. Yan. Size 2, size 9 siya. Yan. 5290. And then, ito. Naka 3,000 lang, 703. Yan. Aaron Gordon ulit tayo dito. Pasulit dito. Ang ganda ng colorway. White shoes na naman siya. 361. Ang solid shoes dito na 361. Ayun. Pangilalim. Big size naman ito siya. Ayun, size 46, size 12. Ayan, size 12 siya. May pa isa pang colorway na 361. Ito lahat mga bossing 361. Ito lahat dito walang nahalo. Ah. Another solid shoes na naman na colorway. Solid pa na colorway niya. Ayan, 5290. And then discounted pa naman siya. Bossing isang kan ito, 361. Big size naman to siya. Ang ganda ng colorway, makulay siya. Pansinin sa court eh, no? Mga gitong sapatos, pansinin tsaka spiky ito siya. Pangilalim, napakasulit na siya. Pang basketball, pwede na siyang pamorma. Ang ganda nito. Ayan o, napakagaan niya. Oh. Napaka-smooth sa paa. Size 8.5 lang siya pangilalim. Aaron Gordon. Aaron Gordon pala yung kilala kong model ng 361 ha. Baka may kilala kayo mga bossing sa 361. Comment below kayo para at least meron tayong dagdag kaalaman kung sino pang mga model ng NBA ng 361. Yan, ang ganda ng color yun. Big sizes naman siya. Oh. Dati siyang 799, ngayon 5,593 pesos. Ay, isa pang colorway. Ito, smooth lang din siya sa paa. Magaan lang siya. Yan, size 44 lang din siya. Ang ganda ng sulpad niya. Oh. Tsaka panglabas. Oh. Na pangilalim. Parang mga ito, tawag ito. Carbon. Magustuhan itong makulay mga bossing, yung pansinin sa court. Ayan. Spiky to, pangilalim. Pakasulit po. Ayan, ganda. Oh. Sa pang Aaron Gordon dito, simpleng colorway lang. Ang presyo nito mga bossing, oh. 5290, 5,290, ngayon 3,000 na lang siya. 700. 703. Ayan, dito sa Aaron Gordon ito. Pakasulit, ang ganda ng colorway. Ibang kulay naman to sa. Tsaka ito. Ang ganda ito. Anong tawag nito nga? Kalimutan ko ito anong tawag nito dito.
Yan. Ang ganda ng colorway ng Aaron Gordon. Yan. Big size naman ito siya. Size 11. Oh, dahil size 11 dito, yung pangilalim, napakasulit po. Sole pad niya, ang ganda rin ng sole pad. Talaga naman. Spiking spike ito sa whole court. Yan, isa pang colorway niya. Yan, dati siyang 5 to 20, ngayon 3,703 na lang siya. Naka-sale. Ito pa ang isang Aaron Gordon na simpleng pamorma, pang basketball din siya. Yan. Kung ayaw yung marumihin, meron itong black. Yung alang sila puti. Yan. So, dalawa rin kulay niya. Yan, mga simpleng colorway lang. Ganda ng colorway, oh. Yung mga pansining colorway sa court. Yan, oh, big size, size 11. Daming size 11 dito natira, ha. Ano, pangilalim. Nakasulit din. Sole pad niya. 361. Dati siyang 499. Ngayon, parang nasa 3,000 lang, 3,490. Kaya mga bossing, hindi pala pares-pares. May 30%, may naka 40% dito sa pang basketball shoes nila sa 361 ito. Oh, meron pa ditong another 361 na mga simpleng kulay lang din siya. Yan, oh. Size 45 lang din siya. Yan, dati siyang 5.2. Siguro ngayon nasa 3,000 lang siya. 3,703. Ayan, isa pang colorway dito ng Aaron Gordon. Ulitin ko bossing, ang location natin ngayon dito sa may SM Lazaro, second floor, 361 store. Alam ko, di pa, bagong store lang tong 361, no? Kasi lagi naman tayo dito, ngayon natin nakita. Ay, nakarampa ito. Pero buwan pa lang yung pagitan nila. Ayan. Another simpleng shoes, simpleng colorway na 361. Baka matripan nyo lang ito mga bossing. Naka 30% yata ito. Dati siyang 4,690. Ngayon 3,000 lang siya. 280. Oh, ito isang Aaron Gordon din siya. Oh. Puro Aaron Gordon karamihan talaga dito. Model ng 361. Napakasolid. Spiking spike ito sa court mga bossing. Mga gitong sapatos, 361. Simpleng colorway lang. 361 tayo dito na naka-sale. Dati siyang 5,290. Ngayon 3,703 3 pesos lang. Ano, ang ganda ng colorway. Oh. Makulay siya. Oh. Diba? Kwanto? Sabi ko nga mga gitong kulay, parang malamig sa mata, hindi yung pangilalim. Dati siyang 5,290, ngayon 3,000 na lang siya. 3,703 pesos. Isa pa. Ito, isang colorway pa ito. Aaron Gordon. 5,290. Ngayon, nasa 3,000 lang siya, 700. 703 sa Aaron Gordon. Ang ganda nito. Spiking spike ito sa court mga bossing. Sulit ng pamorma. Yan, isa pang colorway niya. Oh. Dilaw. Yan, mga makulay, mga gitong Aaron Gordon. Katulad ng Klay Thompson, tsaka Antalini. Mga makulay sila, tsaka pansinin talaga yung mga colorway nila. Small size na ito siya mga boss, mga size 8.5 lang yata. Yan pang ilalim.
Sa mga running shoes nila mga bossing, hindi pala pares-pares yung dito nakasale. May 30, may 40, may 50% sa mga sapatos sila dito. Sa kabila mga basketball shoes, mga naka 30, 40% lang. Ay 30% dito naman 50, may 30, no? Sakali mapadpad na lang, kayo na lang din bahala kasi ayan, 30, 40 to 50% discount off yung mga sapatos sila dito. Depende pa rin talaga sa items. Selected items lang din nakalagay. Yan o. Simpleng pamorma lang 361. 2,490. Yan. Sa pang 361 na pamorma. Yan. Ganda rin to. Simpleng pamorma lang mga sapatos yung pangilalim. Sa pang 361 na running shoes. Walang presyo. Wala tayong nakita ang presyo. Pero naka-sale yan mga yan. Yan o. Sa pang triple black ba ito? Na running shoes. Solid pa nito. Napakaganda oh. Pangilalim. Ano, malamig sa mata. Simpleng colorway lang din siya na 361. Naka 30 to 40, 50% sila sa mga sapatos. 4,290 running shoes. Ayan. And then naka-sale. Sale nila is 30 to 40%, 50% discount off dito sa mga running shoes. Pero depende pa rin, ulitin ko, depende pa rin sa items mga boys yan. Selected items pa rin sila sa mga naka-sale dito. Ayan o, big size nito. Mga size 10 siya. Pangilalim. Susunod, mag-vlog tayo sunod kasi dami nag-request sa atin na Sports Central, Toby Sports, yan. Mag-vlog tayo sunod yung mga bossing. Medyo kanang sa oras, no? Gipit lang tayo sa oras. Yan, may big size dito na pang running shoes. Dati siyang 5,290. Yan, discounted pa naman to siya. 361. Ang ganda ng midsole nyo. Napakagaan pa. Oh. Ang pangilalim. Oh. Isa pang color dito na pang running shoes. Pwede rin pamorma. Ayan. Parang styro siya na matibay na styro. Makapal na pagka-styro nyo. Yan. Matripan nyo lang ito mga bossing. Ha. Naka 30 to 40, 50% discount dito sa may 361 SM Lazaro. Second floor to. Ang ganda ng colorway. Oh. Pansinin naman yung colorway niya. 699. And then nakasale pa sila. Ang ganda nito. Oh. Napakagaan na sapatos yung pangilalim. Oh. Simpleng running shoes lang na 361. 3,990. And then nakasale pa yun sila. Ayan, oh. Mga simpleng pamorma lang. Simpleng pangaraw-araw. Ayan, isang colorway niya. Ayan, tatlo pala yung colorway niya, 361. Itong black big size ito, mga size 11. Ayan. Mga simpleng sapatos lang siya. Ayan. Solid pa nito. Ang ganda pa ng colorway niya. Pang colorway na 361. Oh. Ang ganda nito. Oh. Pangilalim. Oh.
Small size lang to siya pero free size lang, sabi nga nila free size. Dito nakaatin nakaraan. No? Yan, 360 wala presyo pero nakasale yan sila. Yan sa pang colorway oh. 4,990 pesos and then discounted pa naman. Ito medyo may kabigatan. Parang kanyang pang kanyo midsole nyo, bigat sulit no. Ang ganda nito. Pangilalim. Running shoes. Yan. Colorway dito na 361 pang running shoes. Ayan oh. Pangilalim. Yan, 499. 4,990. And then nakasale pa naman sila. Ulitin ko, selected items mga bossing ah. Nandito may mga naka 30, 40, 50% discount off dito. May 361 ito. Ito running shoes oh. Pangilalim. 499, 4,990. And then nakasale pa ito mga bossing. Yan, parang pala siya no. Simpleng simpleng pa lang siya. Tingnan. 361 yung pangilalim. Mga pang running shoes. Yan, another running shoes na dito. Yan. 4,990. Mga nakasale pa naman yan. May discount pa naman yan. Isa pang simpleng colorway na 361, 2,790 siya dito. Napakagano. Pailalim yan. Isa pang colorway dito. Black. Walang presyo mga bossing ha, pero nakasale yan ito mga, wala akong may nakita ng presyo. Pero nakasale yan sila. Siguro ang presyo nasa 4,000 din siya. 4,000. And then 30 to 40, 50% discount off sila. Mga pang running shoes nila ito. Ulitin ko mga bossing dito tayo sa may SM Lazaro second floor. Yan, 361 store. Mga nag-isang 361 store. Sa kwan yung ito. Dati siyang 5,290. 361 na ito. Ang ganda ito. Pakagaan lang. Oh. Ano, ang ganda ng colorway niya. Parang malamig lang sa mata. Tsaka pansinin siya. Ito pa isa oh. 5,290 nakasale siya mga boss nito. Ito naman pansinin, makulay. Ito sapatos na ito. Ito mas madaling mag-vlog sa mga ano, mas madaling mag-vlog sa mga brand new kasi wala ka na masyadong i-describe, wala nang mga sole separation kasi talagang ito lang, presyo na lang tsaka sizes, ay presyo tsaka colorway na lang i-describe mo. Ayan. Okay lang, konting text lang. So okay, talagang i-flex mo talaga lahat kasi syempre may mga kwan yun, no? May mga sole separation, may mga dragging. Pero dito napakasimple na siya. No? Kaya madali lang natin matapos dito sa mga brand new ng mga sapatos yung pangilalim mo, 361. Dati siyang 5,290 mga bossing ha. And then ulitin ko, selected items 30 to 40, 50% discount off sila dito sa may 361 SM Lazaro. Ito ang ganda ng colorway naman ito. Pangilalim. Ito sa may jacket mga bossing, baka matrip pa niya. Naka 50% na siya. 5,990, 50% discount off dito sa may 361. Ganda naman ng colorway niya. Simple lang.
Sa 990 pala ito siya. And then naka 50% discount off. Okay, mga pala na siya. 1, 1.8, 1.8 something. Yan. Ito pa, short pants, simpleng pangkwan lang. Yan. Ah, meron pala siyang karugtong. Yan. Ito yung mga t-shirt nila. Yan. Naka 50% discount off dito sa may SM Lazaro. Ang jacket nila, oh. Simpleng jacket lang, oh. And regular price is 5,790 and then 50% discount off naman sila dito sa may 361. Jacket, ang ganda ng color itong jacket na to, 3,490 pesos. And then naka 50% discount off. Ayan. Sa mga pambabae bossing, 40 to 50% discount off. Ang ganda ng colorway nyo, mga pambabae. 6,990. And then 40 to 50% discount off sila. Ang ganda ito pambabae. Pang running shoes, pamorma. Ayan. 699, 6,990, and then ulitin ko 30 to 40% discount off yung mga sapatos nila, mga pangbabae din. Meron 2,790, 2,790, merong 5,290, isa pang 5,290. Ito, 2,990 siya. Simple na siya. Mga pangbabae. Mga bossing ko, hanggang dito lang mo tayo mga bossing. Baka may natripan lang kayo sa Netflix natin dito sa may 361 SM Lazaro, second floor mga bossing. No, lalo sa mga basketball shoes, mga mahilig dyan. Magaganda yung mga 361 lang, tsaka mga makulay, pansinin sa court. At spiky yan sa mga bossing. Yung mga bossing, hanggang dito lang po at maraming salamat.